Yan, kabkabin mo yan. Okay.
Ay, ko kalabaw ng laglag. Eh, Diyos ko, Lord. Manguha po kayo ng mansanas, oh.
Dito ka, oh.
Kaso may mga ano, lumilipad. Mga allergy po yung mga kumukuha ng mansanas. Tapos may lumilipad.
Ala, ala.
Ay.
Nasaan ka? <laughs> Para kang diwata dyan.
Ako po ang diwata ng mansanas. Ako po ang diwata ng mansanas. Diyos ko, ang lalaki ng mansanas na to. Diyos ko, Lord.
Ami, tignan. Ami, dito, tignan mo, ang cute.
Ay, kung
Doon yung ulo mo.
<laughs> Hi. Hello. <laughs>